Nagbiblink pag blink nagre-record ah.
Yung pula.
Oo. Okay. Tara na. Yan guys, nako. Nakuha na namin yung dapat namin kunin. Huh, tara. Nakuha na namin yung dapat namin kunin. Labas na tayo ng subdivision Roca. Ayan. Huh. Ayan. Kaliwa tayo dito para makalabas tayo. Ayan, kaliwa tayo rito para makalabas tayo ng subdivision na Roca. Ito guys yung Roca. Hindi ko lang alam to kung 1 o 2 kasi may 2 pa to eh. May 2. Ayan, labas na tayo. Kantong-kanto pala yung O-save oh. Guys, oh. O-save ba yun oh. O-save. Kantong-kanto yung O-save oh. Kita nyo. Galing ano. <laughs> Paglabas nila may grocery na. <laughs> 7-Eleven. Ayan oh. 7-Eleven pala dito. Di ba dati 7-Eleven nasa kanto? Ano pumalit? Alam ko dati andito 7-Eleven. Anong pumalit? Iba na ata. Oh, iba na. Yan guys, balik na tayo dito. Dito na rin tayo dumaan, papunta pa uwi, bypass. Pa-bypass na rin ang way natin. Pa-bypass na rin ang way natin. Ayan guys. Nakalabas na tayo ng subdivision na Roca. Dito na tayo. Pauwi na tayo ulit ng Balagtas, Bulacan. O di ba lapit lang? Pag may bypass, malapit lang talaga.